Pinagpalang araw po mga kabatang, ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat. Kung nakikita nyo po ito, nasa plastic na ito, nakabili po ako ng balinghoy o sa Ingles ay kasaba, kamuting kahoy. Ito pong ilang pirasong ito ay nagkakahalaga ng one hundred fifty pesos, tatlong kilo, fifty pesos ang bawat kilo ng balinghoy din sa Malvar, Batangas. Ayan. Dito po ay ituturo ko po sa inyo ang tatlong bagay o tatlong aking nalalaman kung paano magbalat ng balinghoy. Ganyan po lamang. Hindi po yan binabalatan ng katulad ng patatas o ng mga, mga balat. Yan po ay tinutuklap-tuklap po lamang. Tingnan nyo po ang aking gagawin. At ito pong balinghoy na ito ay ituturo ko nga po sa inyo yung ganyang pagbabalat at dalawa pa pong luto na aking pang natutunan sa aking mamay. Sa aking mamay Kulas na magaling rin magluto, mga mentor ko yan nung araw. Magluluto rin po yan ng aking lolo, Lolo Nick Nicolas Natanawan. Ayan. Luluto po ako ng kalangkang at saka maruyang balinghoy. Meron pa rin kaming niluluto nung araw kasi nagtatanim kami ng balinghoy. Ay magpapatuyo kami ng balinghoy at gagawin naming palitaw o palutang na tinatawag namin din sa Batangas. Yan. Ang kalangkang po ay kung may dikulay po o kaya nilagay sa hulmahan yung mga cup, yun po yung tawag ngayon ni pitsi-pitsi. Lalagyan lang ng dikulay. Pero yung sa amin noon, kung walang steamer, magagawa ng parang kawayang maninipis, tapos uh, isasalansan na parang magiging uh, steamer nga. Ilalagay lang sa kalderong kumukulo, tapos ipapatong yon, may patungan, tapos lalagyan ng dahon para hindi maglagpasan. Ay di, pag na-steam ikalangkang ng tawag. Tapos uh, ang kapartner nito ay niyog na medyo alanganin. Tapos asukal na brown o kaya ay kung may maskobado, yan, ayos yan. Ay ngayon, makabago na, may maskobado, may gata sa malapot, ay mas lalong husay. At ito na nga po ang pagbabalat ko, kay Kenyot, ang bilis kong nabalatan. Ngayon po na may huhugasan ko ng ilang beses. At hindi ko po ito hinugasan ng may balat pa, ay di ngayon ay tatlong hugas ang aking gagawin. Ayan po, tingnan nyo po ang gaganda ng ating balinghoy. Lasa ko naman ay hindi kulang, napakaganda po ng balinghoy na ito. Dahil nakabili rin ako nung isang araw, inilaw ko sa aking pork spare ribs ay talaga namang maligat-ligat at napakasarap. Ay ito po ay kabalaybay daw po noon sa aking nabilhan.
Ayan, at ating hinugasan. Oh, hugas na magaling para maayos, malinis. O, unang hugas pa lamang ho yan. Ang inyong abang lingkod. O, tatapon po natin yung unang pinaghugasan. O, di tayo maghuhugas ulit. Ay, ari nga po pala, mega love shoutout po sa aking mga walang sawang sumusubaybay sa inyong abang lingkod, si BatangKurat. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa aking YouTube channel at F B page, BatangKurat, please subscribe my YouTube channel and F B page, BatangKurat. Yan. Pangalawang hugas na po yan. At shoutout po sa mga taga-Amerika, Canada, Australia, Japan, Taiwan, Middle East, Africa at sa iba't ibang panig ng daigdig at sa buong Pilipinas. Sa aking mga kapitbahay, mga mahal sa buhay, kaibigan, yan. Shoutout po sa inyo na walang sawang sumusubaybay, umaantabay sa inyong abang lingkod. Yan. Pangalawang hugas, ito'y magpapangatlo na at ito po'y final na. O, ayan po, kitang-kita nyo ang puti ng balinghoy. Balinghoy ho ang tawag na rin sa amin, hindi ni sa Batangas. Balinghoy. Sa iba na may kamuting kahoy. O, ayan. Sa English naman ay cassava. Cassava root. At iyan na nga, ihahanda na natin ang ating yadyaran. Yayaryarin na natin ang ating balinghoy. Ayan. Kami noong elementary, ang project namin ganaray. Maggagawa ng garnay, ay di project na ang yaya, yadyarang aray. Magyayadyad kami ng papaya para magkaroon ng kuwan, ng atsara. At ito nga, pinagyayadyaran ng balinghoy, pangkalangkang. O, di husay na. O yan, napakatalas po ng ating yadyaran o yaryaran, sabi nga din sa Batangas. Yaryarin mo na at nang matapos na. Ayan. Pag, uh, pagkayadyad po natin dito, ay di atin ang isasalang. Sabay-sabay na po ito. Yan. Pagkatapos po ng isa, tatapusin na po yung lahat. Yayadyarin ng kainamang kainaman, ay di ayos. O yan, o di malapit nang matapos. Kagalay nga na ho. Kanina isa pa nasisimulan ngayon patapos na. O yan na. Ngayon ho ay paghahatiin ko, ang isa ay maruyang balinghoy, ang isa na may kalangkang. At ito po ang kamats nito, ang barakong nilagang kapeng kumukulo. Ay! Kitang-kita nyo yan para sa masa, para sa lipores, para sa pamilya. Nilagang kapeng barako ni BatangKurat.
Ayan. Oh, ayan po ang diskarte ng pagpapasarap ng kape. Yung tuloy-tuloy po ang kulo. Nahalo nyo na ititigil nyo pa ng tatlong minutong kumukulo na may takip. Ay husay, lalong masarap ang kape yan. Oh, yan naman po ang ating lutuan na at atin pong ipiprito na. Ito po yung tinatawag nating maruyang balinghoy. Ayan. Dati po ay mantika ng baboy nung kami makaliliitan pa. Ay di ngayon naman ay may canola oil at saka kaunting margarine, di ayos. Ayos na para lalong sumarap ang ating uh, maruyang balinghoy. Nilagyan po natin ng margarine. Ayan. Op, hinulma natin sa ating kamay ang balinghoy, pinalapad. Parang nagpapalitaw lamang. O yan. Unang lagay. Pangalawang lagay. Pangatlong lagay. Yan, palaparin lang ng gayan-gayan na di ayos na naman, maninipis lang para maayos ang luto. Pantay na pantay. O, ayan. Baliktar. Oh, hindi po yan itlog ha. Pagkain na baliktad, kulay dilaw. Yan po kaya nagkaroon ng kulay dilaw ay gawa ng margarine. Oh, ayan. Baliktad ulay. Oh. Kita nyo parang pritong itlog na nung mabaliktad, kulay dilaw. Oh, ayan. Pagka may tigat-tigatlong minuto eh, ay di ayos siya. Na simmer lang, hindi po malakas ang apoy para even na even yung pag yung luto ng kuan, ating maruyang balinghoy. O yan oh. Pagkaka isang minuto babalik ta rin nyo para mabalance talaga yung paglulo yung luto. Kung gusto niyo crispy crispy, ay di pagka malapit nyo ng hanguin ay biglain nyo yung init, taasan yung temperatura. O yan, ganyan lang oh, crispy na po yan. Oh, yan, dagdagan natin ng margarine. Ay lalo nang mahusay ang lasa nito. Tapos isasawsaw natin o lalagyan natin ng kinayod na niyog mamaya. Tapos maskubado o kaya ay gatas na malapot, ay di lalong husay na husay. Ayos na ayos na merienda, hapunan. Kung kailan nyo mang gustong kainin ay iyaw. Ay, ganun rin ang paggawa.
At talaga namang napakainam at napakasarap. Pwede rin pang negosyo. Hindi lamang pang merienda, pwede pang negosyo ito. Oh. Ganun rin ang gawin nyo sa balinghoy. Kayo po'y tinuturuan ko, mga mamshi at papshi, mga kasambahay. O pwede aray sa inyong mga alipores, gawin nyo. Madali lang naman at napaka basic o napaka simple lang ang gawain. O yan. Sa iba naman, pwede ang butter, ay di lalong husay na husay ang lasa. Ayan, sa ating ginawa ngayon, gagayahin ulit lang natin. Patak ng kaunting mantika, papatakan din ng kaunting margarine. Ay di sunod, gayon-gayon lang hanggang sa maubos. O, kita nyo yan, oh. Gayon lang. Paulit-ulit. Hanggang sa maubos yung ating niyaryar na balinghoy. Pero kalahati noon ay didini sa kalangkang. Yan, oh. Steamer po yan. Di yan po sinasabi ko na dapat may kawayang kuwan. Pinagdatig-datig. Ay di ang steamer na ngayon, nilagay ng dahon. Oh, hinati ko po yung balinghoy na aking niyaryar kanina. Di pagka luto ng ating prito ay luto na rin itong in-steam na ito. Mga ten to fifteen minutes po itong steam ay di hayos na ayos na. Husay na husay na. Oh. Gayaan, wa. One at a time. Pero habang ikaw ay nakabakante, ay di may ginagawa ka. O ngayon, ayan, kumukulo po yung tubig natin iyan. O, sasalangan. Yan, o. I-steam lang natin ng ten to fifteen minutes. Ang tawag na po dyan pag naluto ay kalangkang. Kung yan po naman sa hulmahang maliliit, ay di pitsi-pitsi ang tawag. Na malalot may food color yan. Di habang nagpiprito at nag-i-steam, ay magkakayo ng niyog para pantoppings at kasamang kakain ito ng ating kalangkang at maruyang balinghoy. Oh. Ayan. Kunti lang naman ang kakayurin natin, yung mga pang-ibabaw lang para medyo malasa-lasa ang ating kuwan, yung mga alanganing parte ng niyog. Oh, ayan. At yan na nga, nakatapos na. Oh, tinan nyo. Oh, kalutong. Oh, laganit na eh. Lagutukan, husay, ayos. At yan na nga. Oh, last na natin iluluto yan. Pinalutong, pinalutong ang ating maruyang balinghoy. Ayan na, ang ganda ng kulay, ang ganda ng itsura, ang ganda ng texture. You're the best among the rest after me. Yan.
Kalangkang.
Luto na rin ang ating kalangkang. Kita nyo po yan.
In-steam po natin yan ng ten to fifteen minutes.
Switch off.
At iyan na. Wap, switch off. Husay na. At ito na po, kakain na po ang inyong abang lingkod.
Kalangkang is the best.
Ayaw, meron na sa platong maruyang balinghoy na may niyog. Ay ito, kumuha ko ng nag-uusok-usok pang kwan. Ah, kalangkang.
Wow.
Ito po ay turo pa sa akin ng aming mamay. Yan po ang kinakain namin nung araw ay. Kalangkang, oh. Husay, oh.
Mmm.
Wow, first bite.
Ito ang the best. Lagyan natin ng gatas na malapot o di kaya ay asukal.
Panalo to. Husay, yan. Lalo't nilagyan panaray. Oh, gatas na malapaw.
Yup.
Ay di husay na.
Ganito lang po yan, oh.
Titikman po natin lahat kung saan po yun maigay. May maskubado maya-maya ng kauntay.
Mainit pa.
Tingnan niya.
Natutunan ko pa sa aking mamay.
Oh, may niyog.
Kalangkang.
Oh, sausaw sa niyog.
Mmm. Ito naman.
Ay saan ka pa sa merienda nga ray kasarap na ikasustansya pa.
Mm.
Ay gana rin na rin ang gawin niyo sa inyong tahanan. Oh, oh, lagitik ay. Ang lutaw, masarap. Husay. Oh, sabay higop ng kapay. Oh. Oh. Ay kaping barako baga naman, luto ni BatangKurat ay di husay na husay.
Maskubado.
Ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat, nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay! Ang sarap, husay na!